Napakasarap, oh, oh, oh. Sa piling ko ika'y kasamang maggala. Lilibutin natin ang mundo, para man ang bumagyo. Kasama sa pangarap ko na ikaw lang ang atak ko. No, no.
Naaalala ko pa nung walang wala pa, sakit sa ulo palagi na lang bahala. Parang telebisyon paulit-ulit mga drama. Ngayon at kung saan saan na tayo gumagala. Buti na lang mga plano ay gumana. Mula sa hirap hanggang naging masagana. Naagapan natin sitwasyon na masama, natupad mga pangarap dahil ikaw ang kasama. Sabay nating abutin mga bituin, magkahawak ang kamay kahit saan makarating. Kahit pa ilang pagsubok ang sa atin dumating, ikaw lang ang nais makasama hanggang sa libing. Alam ko na alam mo din, sa ting mga pangako ay hindi tayo titigil. Salamat at hindi ka nawala sa tabi ko. Napakasaya kaya ikaw ang masasabi ko.
Napakasarap, oh, oh, oh. Sa piling ko ika'y kasamang maggala. Lilibutin natin ang mundo, umaraw man o bumagyo. Kasama sa pangarap ko na ikaw lamang at ako. No, no. Matagal-tagal na rin na magkasama, sobrang dami na rin ng mga alaala. Mga panahon hindi pa gumagana, tayong dalawa ay sabay natin tinatawa lang. May mga panahon na mapait, sa tindi ng kapit hindi kita pinagpalit. Alam mo na yan at hindi ko ipinagkakait na mahal kita sa taglay mong ganda at mabait. Hanggang ngayon ika'y kasama, kasama na kita sa pag-abot ng mga sana. Lilibutin ang mundo na tayo lamang dalawa, basta ipangako mo sa akin huwag ka lang mawawala. Sabay natin lakbayin mga tanawin maganda na hindi pa nararating. Madali ka akyatin mga dagat, lalanguyin mga pagkain masarap, sabay natin mumukbangin. Salamat dahil palaging nandyan ka. Ikaw ang nagparamdam sa akin na mahalaga. Ano pa ba ang hahanapin? Wala na. Ikaw ang nagparamdam sa akin ng ibang saya. Oh, oh, oh. Sa piling ko ika'y kasama.